Kamusta na ang kabataan ngayon? Ang mga kabataan ngayon ay may iba't ibang mga interes, pananaw at mga hamon na hinaharap. May mga kabataan na mas nakatuon sa kanilang pag-aaral at pangarap na makamit ang kanilang mga layunin sa buhay. Ngunit mayroon ding mga kabataan na nahaharap sa mga isyu tulad ng mental health, pag-abuso sa droga at teknolohiya. Mahalaga na bigyan sila ng tamang suporta at gabay upang matagumpay ang pagkakaroon ng magandang kinabukasan.
Ano ang kanilang pinagkakaabalahan? Marami sa mga kabataan ngayon ang abala sa kanilang pag-aaral, extracurricular activities, trabaho at social media. May ilan na nakatuon sa pagsusulong ng mga adbokasya at pakikibahagi sa mga aktibidad ng komunidad. Sa kabila nito, may mga kabataan din na nahuhumaling sa mga larong video games, musika, sining at iba pang mga pampalipas oras. Ang kanilang mga interes at gawain ay maaaring mag-iba-iba depende sa kanilang mga personal na interes at sitwasyon sa buhay.
Ano ang pangunahing mga problema ang kanilang kinakaharap? Una, mental health. Dumarami ang mga kabataan na nakararanas ng pagkabalisa, depression, at iba pang mga isyu sa mental health na maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kanilang buhay at pag-aaral. Pangalawa, edukasyon. Maraming kabataan ang nahihirapang makakuha ng dekalidad na edukasyon dahil sa mga hamong pinansyal, teknolohikal, at iba pang mga suliranin sa sistema ng edukasyon.
Ano ang karaniwang nakakaapekto sa kanilang pag-aaral? Unang-una, kahirapan. Ang kakulangan sa pinansyal na kakayahan ay maaaring humadlang sa pag-aaral ng mga kabataan dahil sa mga gastusin tulad ng matrikula, libro, at iba pang pangangailangan sa paaralan. Ikalawa, kawalan ng akses sa edukasyon. Maraming kabataan sa iba't ibang bahagi ng mundo ang hindi nakakapag-aral dahil sa kawalan ng akses sa paaralan, lalo na sa mga lugar na may malayo o limitadong pasilidad sa edukasyon. Ikatlo, kahirapan sa mental health. Ang mga suliraning pang-emosyonal at mental health tulad ng pagkabalisa, depresyon, at stress ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng isang kabataan na mag-focus at magtagumpay sa kanilang pag-aaral.
Kawalan ng suporta mula sa pamilya at komunidad. Ang kakulangan sa suporta mula sa pamilya at komunidad ay maaaring magdulot ng kakulangan sa motibasyon at inspirasyon para sa pag-aaral. Teknolohiya at distraksyon. Ang labis na paggamit ng teknolohiya, lalo na ang mga social media at mga laro sa digital, ay maaaring maging hadlang sa produktibong pag-aaral at pagsasanay ng mga kabataan. Sa pagtugon ng mga hamon na ito, mahalaga ang pagbuo ng programa at suporta mula sa paaralan, pamahalaan at iba pang sektor ng lipunan upang matulungan ang mga kabataan na magtagumpay sa kanilang pag-aaral at makamit ang kanilang mga pangarap.
Ang mga magulang ay may iba't ibang mga tugon sa mga suliraning kinakaharap ng kanilang mga anak sa pag-aaral. Narito ang ilang mga posibleng tugon ng mga magulang. 1. Financial support. Ang mga magulang ay maaaring magbigay ng financial support sa kanilang mga anak upang matugunan ang mga pangangailangan sa paaralan tulad ng matrikula, libro at iba pang gastusin. 2. Emotional support. Mahalaga ang pagbibigay ng emosyonal na suporta mula sa mga magulang upang matulungan ang mga kabataan na labanan ang stress at iba pang mga suliranin sa kanilang paaralan. 3. Pagtutok sa edukasyon. Ang mga magulang ay maaaring maglaan ng oras at pansin upang makipag-ugnayan sa mga guro at paaralan ng kanilang mga anak, at siguruhing sila ay may tamang suporta at gabay sa kanilang pag-aaral.
Pagpapahalaga sa kalusugan. Mahalaga rin ang pagpapahalaga ng mga magulang sa kalusugan ng kanilang mga anak, pati na rin ang pagbibigay suporta sa mga aktibidad at lifestyle na nagpo-promote ng malusog na pamumuhay na maaaring makatulong sa kanilang pag-aaral. Pagtulong sa balanse. Ang mga magulang ay maaaring magturo sa kanilang mga anak ng mga pamamaraan upang magkaroon ng balanse sa kanilang buhay, kabilang ang pag-aaral, pahinga, sosyal na pakikisalamuha at iba pang aktibidad. Sa pangkalahatan, mahalaga ang papel ng mga magulang bilang mga gabay at suporta sa buhay ng kanilang mga anak, lalo na ang aspeto ng edukasyon upang tulungan silang magtagumpay at magkaroon ng magandang kinabukasan.